Merry Christmas mga Kapinoy. Gusto ko lang ipaalam sa inyo kung anong iniinom namin. Baka ang akala nyo ito yung iniinom namin. Ano ba itong inumin ito? Valentino.
Bilino.
Bilino. Hindi itong iniinom. Ito lang lagayan namin guys, no? So ipakita namin sa inyo kung anong tunay namin iniinom. Ayan. <laughs> Alam mo kung saan namin nakukuha to? Nagkanya-kanya kami bawas ng dugo. At saka nilagay namin dito. Ayan. O, lima kami rito. So, baka akala nyo, bibili kami ng alak para lang inumin namin. Hindi, hindi na kailangan magasto. Kailangan natin ngayon magtipid. Kaya to inumin namin, may pera. Tingnan mo, may imbudo. May gripo. Ayan. So, ang pangalan nito, guys, ang aming iniinom. Akala nyo, mahirap kami. Hindi. Ayan, no. Oh, California, oh, yan. <laughs> Sa karton nakalagay. Ngayon lang ako nakainom ng ganitong alak, no? Mga kamaster na nakalagay sa karton. Akala ko nga Bear Brand eh. At saka makikita mo naman, grabe namin aggressive. Alam kung bakit? Para kami mga kanibal, so tingnan mo yung buto. <laughs> Dati guys, punong na taba to ng laman. Ngayon wala na. Pinapak namin dahil sobrang parang vampira na yata kami nito. <laughs> Hindi, joke lang guys ha. Merry Christmas dyan sa ating mga subscriber, no? At shout out sa inyo. 25 bigayan ng mga ninong at ninang. Ako nagtatago ako sa mga inaanak ko eh. <laughs> Nagpunta ako rito pero hindi rin ako nakaiwas. May inaanak ako rito eh. Kaya yan guys, maraming salamat sa inyo ha. Okay, mag-happy-happy muna kami ngayon. Konting kantahan, videoke. At ito lang kami. Oh. Yan, ang pare ko, at dito naman siya. Kumpare na ng kumpare ko. <laughs> Ang asawa niya, at ito si ate. Ito naman si Mr. Sam. <laughs> Okay.
Pre, ano mo yan? Vlogger yan eh. Anong ano mo, pre?
Gawang Pinoy Vlog TV pero ang pangalan ng channel ko Master Sam na.
Oh, Master Sam.
Master Sam.
Napanood ko na nga siya eh.
Oh, Master Sam.
Nanonood ako ng mga vlog eh.
Oh.
Okay.
No, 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 no. Oh, he tried it.